Ang Alamat ng Elepante, kwento ng tatay kong panot. Noong unang panahon, sa liblib na probinsya ng Tarlac-Tarlac ay may dalagita na ang pangalan ay Ellie. Isang umaga, pwersahan siyang ginising ng kanyang lola para maglaba ng kanyang mga panty. Kahit ayaw niya talaga, ay napilitan siyang gumising, maglaba at magsampay ng kanyang mga panloob. Umalis ang kanyang lola, pero bago umalis ay ipinaalala sa kanya na huwag hayaang abutan ng gabi na nakasampay pa ang kanyang mga panty. Ngumiti si Ellie sa lola niya at sumagot ng opo. Pero agad-agad niya namang binalewala ang bilin sa kanya at hinayaan niyang abutan ng gabi ang kanyang mga sampay. Nung gabi din na yon ay nadaanan ng pilyang diwata ng hamog ang kanyang mga sampayin. Ikinumpas niya ang mahiwagang patpat at sinabing,
"Panty ni Ellie, sa gabi nagpapanty. Panty ni Ellie, mabuhay ka at lumaki."
Kinaumagahan ay nakita nila Ellie at ng lola niya ang malahiganteng hayop sa kanilang bakuran at hindi niya na matagpuan kahit saan ang kanyang mga panty. Naniwala sila at ang mga kabaryo nila na ang hayop na ito ay ang nawawalang panty ni Ellie. Kaya tinawag nila itong Ellie's Panty. Lumipas ang mahabang panahon at unti-unting nag-iba ang bigkas sa Ellie's Panty. Una naging Ellie's Panty, tapos naging Elepanty, hanggang sa maging Elepante. The end.